O yan, may video na oh. Sige. Kanta.
Bo, bakit ayaw?
Kumanta kayo happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ay, Unay!
Chika.
Nonoy! Ang gaganyan.
Happy birthday.
Happy birthday oh.
Birthday to you.
Okay. One.
Happy birthday to you.
Yung palo.
Go to the with the monkey.
Mag-arte nito, makabangga na si
Sabi mo, ay, doon kayo, ano, iyapak sa mami ni Boy Nunoy, dali.
Dali! Doon ka na ba? Dalo sa kinipangit.
Dali, oh. Ay, saan si Luga?
Ano kandakan?
1, 2, 3.
Ay, Nunay! Ay, si!
Okay.
Si Nonoy, Nonoy, alisin mo nga kamay mo na yan, ha?
Oy!
Nini, Dila.
Si Jay! Princess, huwag ka magtago!
Princess, tulong ka.
1, 2, 3.
Princess! Huwag ka magtago! Pangit si Akang.
Eh, ito naman si Nonoy, ilalagyan ng ulo niya ng sungay.
Oh, ano na ba yun?
Anong baluga? Ganun.
Ano ba yun? Ha? Ano ba yun?
Ano ba yun?
Kain na.
Ano ba yun?
Okay na.
Dilaan mo. Kain na kayo, kain na kayo.
Alam pangit yung negra.
Ay, yung plastic na.
Oh, yung bulaklak. Nunoy, ah, bulaklak, oh.
Grabe ka.
Yung dalawa, akin yan.
Bigyan mo si Baby Jane.
O, kuha na kayo, Le.
Oh, yung dahon akin. Oh,
Hoy! Princess!
eh.
Okay, kuha na kayo eh.
Let's go.
Hoy, kain na kayo.
Kuha na kayo doon. Kain na kayo.
Ganyan tayo wala.
Ano, Noy? Saan pupunta? Punta ko kay Papa Deli video.
Happy birthday.
Video yan.
Ilan taon ka na, baby?
7.
Ay, 8.
8. 8. 8. 8.
Okay, talino. Talino.
Dito.
81.9 eh.
Kuha na kayo doon, oh.
Ayan ang handa ni Nunoy.
Wait lang.
Kaya pinanakon sa harap.
Ay, akyat na yan. Kay Mama Dayan. Kaya, ano lang.
Ang tapos kotse bahay. May 1 million pa.